Yo. <laughs> Yan, good morning, good morning po sa inyong lahat mga busing, no? Dito tayo ngayon, no? Araw ng linggo. <laughs> Brown out po kasi sa bahay, brown out po kasi ngayon sa Pototan, buong Pototan, no? Sa bayan lang mismo, no, brown out, no? 13 hours daw itong brown out ngayon, kaya dito muna tayo sa kuan, magpapainit ng sandali. Tapos dudugtungan ko lang ito mamaya ng pag shout out, no, ng pag shout out sa may kuan, sa may upload ko na ka na ano ba yan? Na sa kuan tayo sa bundok, no, nagpapainit. Yan. Sa shout out ko lahat ng nag-comment doon mamaya. Pag magkailaw na, no. Kasi walang kuryente, mamayang gabi pa daw. Bukas na lang ako babawi sa mga video nyo po mga busing, no. Gabi na daw ito babalik yung kuryente mamaya. <clears throat> Kala ko nga kanina, kuan eh, hindi matuloy, no? Pero bigla na lang namatay, ayun, wala na. Hanggang kuan na po ito, hanggang mamayang gabi. Kaya dito muna ako magpapainit. <laughs> Oh, may mga kuan pa. May nag-araro kasi tapos yung palay nila dito, oh, tumubo, no. Yan, oh. Yan. Kasisibol pa lang. Yan, oh. Yan, kasisibol pa lang po ng mga palay na tanim nila. Ganon din dito sa kabila, oh. Yan. So sandali lang po mga busing, sandali lang po at lilipat ko sa kwan, sa handle, okay? Good morning sa inyong lahat po mga busing. Yan. Magpapainit lang ako dito sandali. Yo, ayan, oh, yung ganda dito, paano po yung palay nila, sibol, no? Pero maliliit pa. Ito na po yung dapat bantayan nila sa mga maya na ibon. Gaya niya, no, daming maya o kinakain yung mga sibol na bagong sibol na palay. <laughs> Dito na po yan lumalabas yung pagkapiste ng maya, no? Pero minsan kawawa sila patayin eh. <laughs> Kaso yun lang yung mga palay natin, kinakain din nila. Yung kangkong dito, inararo na nila, oh. Wala na. Doon naman sa unahan yung maraming kangkong.
Ngayon dito, oh, konti na lang. Ah, wala na nga eh. Puro damo na. Ayan oh, mga lumang kangkong na yan. Doon naman yan sa unahan yung kwan, yung maraming kangkong. Ah, sarap dito ah. Dito lang ako nagpainit para malapit lang kasi <laughs> short na din yung gasolina ko. Eh, tamang-tama lang mamaya hanggang pag-uwi. Na. Sa susunod na lang tayo lalabas ulit ng malayuan. Ganda ng mga bundok oh. Antique. Ah, kuan mo yan, Igbaras. Ba, part ng Igbaras at saka kuan, Leon. Ano ba? Janiuay. Mga kuan po yan, Maasin, ganun. <coughs> Tapos yung sa likod na matataas na yon, Antique na yan. Yung mga matataas na yon, oh. Yan, Antique na yan. Eh, susum ko na lang. Napakagandang tanawin. Maliwanag. Eh. O, diba? Layo ng motor natin. Balik tayo doon. <laughs> Maglakad-lakad lang ng sandali, no? Tapos dudugtungan ko na lang ito mamaya ng kwan, ng pang shoutout. I-bonus episode ko lang naman ito, no. I-upload ko to. Hindi ito ma-kwan mamayang hapon, mamayang gabi, no, hindi ko to ma-upload kasi i-edit ba, no. Although pwede ma-edit ito sa kwan, sa kahit na walang internet, pero walang mga kwan, hindi ko magagawa yung gusto kong gawin dito, no. Yung natural lang. Walang mga sound, walang ganun. Pwede rin may sound pero yung ano ba, mga kasi may gagawin ako, no, sa intro mamaya, no. Makikita nyo din naman yan sa intro pa lang. Yan yung hindi ko magagawa kung mga transition, ayan. Ayan yung hindi ko magagawa kung walang internet. Kaya kuan na lang. Either sa Martes, no? Kasi bukas <laughs> ayan, namatay. Kasi bukas may magpa-publish ako, no? Pagbili ko ng sako, naglinis kay Alog sa bahay. Kaya hindi ko mapakuan ko bukas, no? Sa Martes na lang po, no? Sa Martes. Pag public nito, pag-publish nito, nakalabas na yung paglinis namin ni Alog sa bahay, no? Pero hindi ko naman na-cover lahat yung sa kay Alog na paglinis eh. Kuan lang naman yun, pabanjing-banjing, no? Morning. Yes, kuya. Tapos, yung susunod na magpa-publish after nito, no, after a day, no? Kuan po yun, papuntang dagat. Pagbili ko ng alimasag, pero motovlog muna yung mauna papunta doon. Ayan. May kuan na. May hint na kayo. Tatlong vlog yun eh. Yung pagbili ko yun yung mahaba-haba.
Pero maganda naman yung view, maganda naman yung video, no? Tapos yung pag-uwi. Yan, yun na lang yung tatlong last na vlog ko, pero abot pa yan hanggang makagawa ako ulit. Yan, si kuya naglilinis ng kanyo. Ang palayan na nagbabantay sa mga ibon. No, di ba? Napakasarap dito. Yan po, no, magpapainit-init lang ako dito sandali. Tapos mamaya uuwi ako. Pag uwi, gagawan ko ng dugtong ito, no, na kwan, na pang shout out, no. Magmumotovlog lang siguro ako dito, mula dito lang <clears throat> hanggang dyan lang sa dulo ng kwan ito, ng bypass road na to. Tapos wala na, idudugtungan ko na lang ng pang shout out para hindi humaba yung motovlog. Sa shout out na lang tayo magpapahaba siguro, no? Either dalawa, yung nasa bundok ako, no, dalawang kwan na yon, dalawang video na yun yung isa shout out natin. Kuna natin ng shout out lahat ng nag-comment doon para lahat kayo ma-shout out. Di lahat naman kayo andyan na din eh, no? Kaya sa dalawang video na yan, andyan na kayong lahat. Eh, sa shout out ko na lang, no, yung dalawang video. Haba-haba na din naman yun eh. Mahaba na yun sa minuto. <laughs> Mga 20, 10 minutes siguro yun. Yeah. Kahit maiksi lang ito. Bonus episode lang naman to eh. Okay. So, kukuha na lang ako ng mga video-video dito, mga busing, na pabanjing-banjing lang. Tapos, kuha na lang. Uwi na tayo. Kasi dito may mahaba pa kung paano makukuha dito. Mga 2 to 3 minutes pa makukuha ko dito hanggang doon sa dulo, no? Tapos, may kuan pa. May shout out pa. Okay na yan. Para hindi masyadong humaba yung video. Bonus episode lang naman to. Yan. So, kita-kits na lang mamaya mga busing ha, sa shout out. Okay. Yo, ayan o, magandang magandang hapon po sa inyong lahat mga busing, no. Katatapos ko lang gumawa ng short video. Ayan, nagkailaw kaagad. Salamat naman. Ngayon po ay na po tayo, no. Didiretso na po tayo sa pagsa-shout out, no, sa dalawang video. Ayan. <clears throat> Umpisahan natin dito sa 412, no, episode 412, no. Ayan, shout out po Ma'am Vivian Vlog, no. Ayan, shout out po DJMT Good, no. DJM DJMT <clears throat> Good, shout out. Rajesh Kumar, shout out. Love Pilapel, ayan, shout out po, no. Security Lover Nature TV, shout out idol.
Ma'am Jules, oh, ayan, shout out po. Jules Channel, shout out. Broygan Kamanok, ayan, shout out, shout out, Busing. <clears throat> Intan Alsas, shout out. Ayan. Princess Heart OFW, ayan, shout out, ma'am. Good morning. Magandang hapon. Ayan. Marilyn Paris, shout out, ma'am. Ayan. Winter Shine, shout out. Cook with Mina, shout out, sis. Munwa, ayun ba? Ano ba dyan? Munwa Treaty, shout out. Ayan. Arki Safi Vlog, shout out. Ayan. Outdoor Fun, shout out. Sis Lailani, ayan, Sis Lailani Sirami Vlog, shout out. Naglaas Kitchen, shout out. Love for Food, shout out. John Lingkuma, Ma'am Duna, no? Ma'am Duna, shout out. Kamigs Inday, Ma'am Duna sa Por Marias po yan, no? Tres Marias na lang ngayon. Ayan, Kamigs Inday, shout out, ma'am. <clears throat> Cordapia Rose, ma'am, shout out. Gandang hapon po, no? Liza Laurente, Busing. Ayan, shout out, shout out po, Busing. Annalyn Barillo, shout out, ma'am. Gandang hapon po, no? Oh, sandali po, ah. Daki Pindo Village, shout out. Kimer Food Cooking, shout out po. Shamsai Channel, shout out. Celso Luto TV, shout out, Busing. Multani Vlogs, shout out. Master TV, shout out. Sunflower Kitchen Cooking, shout out, ma'am, gandang hapon. Ayan, Ma'am Maria Ansay Vlog, shout out po, ma'am. <clears throat> Ang lahat lang na nandito sa mga comment section, mga busing nga, yung wala, pasensya po ah. OC Dream Filipina Expat, shout out, ma'am. Marple Vlog, shout out, ma'am. Miss Mirais with Kabita, shout out, ma'am. Bigams Ma'am Vlog, shout out. Ano ba? Smart Matis Sugaran, shout out. Yung iba kasi kwan, yung Arabic yung kwan nila, no? Asia Cook Vlog, shout out. Ate Sally Vlog, Ate Sally. Dali pa. Ate Sally, ayan, shout out po, ma'am. My Precious Heart, shout out. <clears throat> Naga. Lovely Anogil Hitips, shout out. RS Travel Leisure and Food Vlog, shout out.
Family Khalid, shout out. Darna si Risa Guapa. Sis, gandang hapon, no? Shout out, shout out. Cav Eluar, Idol Busing, shout out po. Lakshmi Vlog, ayan, shout out sis. Clarita Menjunis, ayan, Stone Collection, ma'am, gandang hapon po, ma'am, shout out. Allen Vegetarian, ayan, shout out. GC Adventure, shout out idol. Inken DIY PH, ayan, shout out na. Escons, no, Escons Lifestyle, shout out. Ma'am Juliana Martin, ayan, shout out po, ma'am. Sandali ah. Bendel Fishing, shout out. Glorious Living, no, Glorious Living, shout out. Dongs TV, ayan idol, gandang hapon, shout out, shout out. Ken, shout out po. Ken, Next Journey. No, Ken, shout out. Claire's Corner, shout out. Fun Fat Loss, shout out. Life of Document, shout out ma'am. Softech TV, ayan, idol, shout out, shout out po na. Ponswari, shout out. Lumi Catch and Cook, shout out. Shaib Kajushi, shout out. Omyanis, shout out. My Precious Heart, shout out. MBASMR, shout out. Pinoy RC Maker, Marasigan Channel, ayan, shout out, shout out, Busing. Love for Food, shout out. Stress Free Life, shout out. Kuya Bert Vlog Busing, shout out na. Shout out, shout out sa iyo. Pari Ahmad, shout out. Ma'am Stop TV, ayan ma'am, gandang hapon po. Buhay Barrio Vlog, shout out. <clears throat> Ma'am Shiena, Survivor Sheena, shout out ma'am. Ate Luds, shout out. Ayan, hindi ko na mabasa yung iba. Hindi ko mabasa yung mga pangalan niya. Mastriniv, <laughs> shout out. Len S, ma'am, shout out po no. Ma'am Heidi, shout out po. Heidi Mix Vlog, shout out. Isarugman, idol, gandang gandang hapon po no. Ayan, Federation Miguel City, Iloilo, shout out. Dick Nim, shout out. Lumaga Vlog, idol, shout out po. No, gamitin mo yung kan mo, idol, yung ano ba yan? Ano ba yun yung action cam mo? Gamitin mo yun. Sayang yun. <clears throat> Nati Remigio, shout out, ma'am.
Ronel Habagat, Idol Ronel, shout out po, no? Katya. Sandali, ay, iba na to eh. Katya Life in Lebanon. Ayan, nagbago na ng pangalan si Sis Katya eh. Balitang Kuruba. Ayan, ma'am, no, maganda, maganda pala din sa inyo, no? Sarap sana mamasyal na kaso malayo. <laughs> Enjoy na lang po dyan, ma'am, sa lugar nyo. Ayan, Rod Choi. Ayan, shout out, Busing. Isabella's TV. Ayan, Isabella's TV. Ma'am Isabella, shout out po. Angelina Rosas, Tres Marias, no? Shout out po, ma'am. Mga madam. Cutie, cute. Ayan, si Busing Lisa Laurente at si Madam, no? Shout out po sa inyo. EQC TV, shout out. Baby Vlog, shout out. Rudolph Oy Studio Busing, ayan, enjoy, enjoy po sa bakasyon, no? Dahil nasa bakasyon ka, mag-enjoy ka dyan sa inyo. Ayan, dito ka na sa Pilipinas nagda-drive, no? Ayan, Chris Mike Gamer, ayan, shout out, idol, no? Shout out sa iyo. KG Food Corner, ma'am, shout out po. Big TV, Bix TV, BECCX TV, Bix TV. Ayan, shout out. Panyero Joker PH, shout out Panyero, no? Gandang hapon. Winglet Official, ayan, shout out, shout out, idol. Pugings ng Davao, ayan, shout out, no? Pugings ng Davao City, shout out, shout out sa iyo, idol. Jewel Punay Vlog, shout out, Busing. Ano na? My Precious Heart, Roots Lee, no, Roots Lee Channel, shout out. Tiknoy Vlog, shout out. Ronald the Farm Boy Busing, shout out sa iyo. The Lebs Family, hi ma'am, enjoy, enjoy po kayo na. Yan, maganda, maganda talaga sa bundok. Mas maganda <laughs> na nakaka-relax. Ayan. Don Outdoors, pare, gandang mayong hapon. Lex TV Official, ayan, Sir Lex, gandang hapon. Ma'am Honey Pie, ayan, Ma'am Honey Pie, shout out, shout out po. Ayan, didiretso tayo sa kuano, sa 4:13. Ayan. Naka 10 minutes kaagad eh. <laughs> Ayan, kay Ma'am Cordap Yaro, shout out, no? Yung mga kandi. Minhas Adventure Italy, shout out. Soktek TV, shout out. Arkisafi Vlog, shout out. Qatar OFW Kabayan Sheila Vlog. Ayan, ma'am, gandang hapon po. Shout out. Domi Catch and Cook, Idol Dom, shout out. Cucumber Amber, hello ma'am, shout out, shout out po. Mana Puret TV, gandang hapon po, ma'am.
Dali, may mga kuan. Pari Ahmad, shout out. Emer OFW, sir. Magandang hapon po, no? Patty Fish, shout out, shout out po. Ayan, Maribel. Ano, sandali pa. Si Ma'am Maribel po eh. Maribel Channel. Ayan, ganda. Si Ma'am Maribel, maganda nga magkanta yan eh. <laughs> Rodolph Oy Studio. Ayan, shout out, shout out po. Inkin DIY PH, shout out. Happy Stone, shout out. Bicolanang Kauragon Vlog, shout out. Ayan. Life in Japan Countryside. Hello, ma'am. Gandang hapon. Shout out sa iyo. Enjoy po dyan, ma'am. Ayan. Painting Diamond, shout out. Ano pa? Maria Ansay Vlog, ma'am, shout out. Ma'am Bibs PH, shout out. Onins Vlog, ayan. Shout out, idol. Sarap ng paano yun ah. Rampage Moto Vlog, shout out. Sir Jimmy, ayan, Sir Jimmy Mendunis, shout out, shout out po na. Galero PH, shout out. Ayan, ulan na naman. Ngayon lang na umulan. QCTV, shout out. Ayan. Kuya Bert, shout out Busing. Maria Simple Asim, shout out. Apo Mayang, hi ma'am. Gandang hapon po, no? Shout out, shout out sa iyo, ma'am. Andres Maria, shout out. Ems Apple Vlog, shout out. Ang mga kuan lang ah. <laughs> Aramia, shout out ma'am. Gandang hapon. Cooking with Mina, Punta Professor. No, Punta Professor. Com. Ano ba? Com Danny Martin, shout out. Lina Bilog Vlog, shout out ma'am. Miss Crafty, shout out. Kabayan Vibes, shout out idol. Sino pa? Kabilo Warnil Job, no, mga ano pa naman eh. Pinoy RC Maker, shout out. Titing Mandaragat, ayan, Busing sir, Busing, no. Marple Vlog, shout out. Allen Vegetarian, shout out. Maris Correx Channel, shout out po, ma'am and sir. Sir Lex, shout out. Na. Samret USA, shout out. Ayan. Shamsai Channel, shout out. Busing Lisa Laurenti and Madam, shout out po. Claire's Corner, shout out. Bro Ronnie Martorillas, magandang hapon buwa bro.
Linis Vlog, yan, shout out ma'am. Ma'am Stop TV, ayan, no, congrats ma'am, no, naka 1K ka na. <clears throat> Kuha na lang, no, watch hour na lang ma'am. Madali na lang yan. Art Paben, shout out, ayan. Umyanis, shout out. Ishdu, <laughs> shout out pre. Kay Don Outdoors yan. <coughs> Rod Choi, shout out Buseng. Parapol mo na lang idol. <laughs> Sira, pwede pa to. Mapagtiyagaan ko pa to idol. Wala na akong pang backup na kamera sa motovlogging. Yan, Cordapia Rose, ma'am, shout out, no. Pasensya, Busing Rod Choi, no, parapol na lang. <laughs> Hindi pwede ba eh, Busing, kasi kuan po yan eh, yung bigay sa akin, kahit na kung masira man yan, hindi ko talaga ipapamigay o itapon yan. Itatabi ko yan or ipalaminate ko yan just in case na masira yung GoPro. Remembrance ko yan, no. Kauna-una ang binigay po yan sa akin ng nag-sponsor na si Shellfish Bella, no. Hindi ko pwedeng ipamigay, hindi ko pwedeng itapon, hindi ko pwedeng ganun, no, ibenta, ganun, hindi pwede. Kuan po yan, remembrance ko po yan sa isang ano, sa isang solid na kaibigan, na supporter na naging kaibigan na hindi nag-isip ng kung ang gaano kamahal yan, kung ano man, no. Hindi niya iniisip yung pera na magagasto niya na hanggang dumating dito sa akin, napakalaki po, no? Napakalaki yung gasto niya. Yung price pa lang ng GoPro na yan, malaki na, plus paka binayaran niya na $200 US sa FedEx, no? Ayan. So, hindi ko pwedeng ipamigay yan or papasensya na busing. Ayan. Elmos TV's Vlog. <clears throat> Papa Piggy. Ayan, busing, shout out. Enjoy po sa bakasyon, no? Ayan. Apa and Papa's Vlog, shout out, shout out, no? Maitla Vlogs Official, Joker PH, shout out. My Precious Heart, ayan. Ma'am Easy Cooking with Iwin sa Canada. Ayan, shout out, shout out po, ma'am. Magandang hapon. Maitla Vlogs Official, shout out friend. Isa Rugman, ayan, idol. Magandang hapon. Ma'am Juliana Martin, shout out. Muna, ayan, shout out. Life Japan Countryside, shout out. Ayan. Gaga Papart, Busing, shout out. Manong Lakay's Channel, shout out. Amis Vlog, shout out. No, Ronaldo Farm Boy, Balitang Kuruba, Love for Food, mga napana. <clears throat> The Lebs Family, Boy Tumba, pare, shout out, no. The Lebs Family, Balitang Kuruba, shout out po. Mama Precious Heart, shout out.
Chris Mike Gimmer, shout out. Ma'am Stop TV, News Vlog, ayan pare. Ayan. Lumaga Vlog, shout out idol. Ayan, Federation Miguel Iloilo, shout out sa inyo, no. News Vlog, Rampage Moto Vlog, Baga Ko, ayan, shout out. Busing Rampage, shout out, shout out. Yan, ulan na, tapos panay na kulob. Ayan, wala na po, no. So mga busing, magandang magandang hapon sa inyong lahat, no. Tudugtungan ko lang ng kunting clip ng sa mga Boracay natin, no? Okay? Gandang hapon sa inyong lahat at magsasara pa ako ng pintuan sa likod ko. Ito, sandali ah. <clears throat> O, diba? Kaninang umaga, paglabas ko, wala pang ulan. Mainit pa. O, diba? So, ayan po, no? Magandang hapon sa inyong lahat mga bossing. No? Hanggang dito na lang po, no? Dudugtungan ko na po ng mga clip natin na nasa Boracay. Clip-clip lang. Sa mga hindi pa po naka panood ng mga Boracay episode, baka gusto niyo po, no? Pwede niyo po balikan sa pan po yan, sa ano ba yan, sa playlist ko. Ayan, kaninang umaga paglabas natin walang ulan, ngayon napakalakas ng ulan yan. Ay, naka-charge na kasi yung cellphone eh. O, di ba? Naka-charge na kasi yung cellphone at minamadali ko kasi para makapag-suportahan ako sa mga video nyo, no? So magandang hapon sa inyong lahat mga busing at maraming maraming salamat po. Baka mang brown out ulit, okay? So ngayon po ay hanggang dito na lang yung video natin ito. Tapos abangan nyo na lang po bukas po ito mag-upload, no? Lunes, no? Linggo tayo ngayon. Ito ay updated na mga video, no? Yung dalawang ito, may short ako na inuna. <clears throat> Ito ay updated. Yung mga pa susunod na mga video ay puro na po yan mga replay na mga pa na po yan, mga late upload. Okay? So ito updated po ito. Ganda nga po sa inyong lahat at kaya hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Mga po, baka mag-brown out sa bahay. Nangapon, love you all. Yan po, no, pahabol ulit. Kababalik lang ulit ng pan ng ilaw namin, no. Idudugtong ko na lang po dito yung pan yung nakuha ko kanina na grabe yung kilat habang brown out. No, may sa shout out ako na kay papa shout out. Miss Crafty. Ayan, shout out, shout out, ma'am, no. Enjoy vlogging kuya, pa shout out naman po. Ayan, ma'am, Miss Crafty. Ayan, shout out po. Sandali po ay tignan ko sa kuana sa channel. Ayan, shout out sa iyo, ma'am. Magandang hapon. Maulan na hapon po. Pahabol ulit, no? Isa lang. <laughs> Darrell's Vlog. Darrell Vlogs. Ayan, shout out, shout out, idol. Thank you, thank you po sa suporta. Ayan, Darrell Vlog. Yan, ay pang-update ko na lang po ito. Pang dugtong-dugtong ko na lang po ito, no? Ayan, shout out sa iyo, Darrell. Nonoy Carpina, Serpina. Ayan, shout out, shout out, idol. No? Ano pa? Ads Diary, classmate, shout out po, no?
Ano pa? Ayan. Wala na. Wala na. Okay, sa magandang hapon ulit sa inyo mga bossing. Ayan. Po na mga bossing, idudugtong ko na lang dito yung kuha ko kanina sa pag ng ulan ng kidlat habang brown out ulit. Okay? Kababalik lang ng kuryente namin kaya mag-pan mo dito ako mag-play ng ibang video tapos dito mag-edit ako. Okay? Gandang hapon po sa inyong lahat.
One eternity later.
Tayo. Ay, ito yung pool nila.